Pag-uusapan natin today kung ano yung tatlong possible reasons kung bakit hanggang ngayon or still ini-ignore ka, binabaliwala ka ng ex mo. Kahit na alam mo naman na siya po ay legit na nagmamahal sa'yo, technically may feelings pa din. Maganda pag-usapan ito today mga kapapong dahil alam ko maraming matutulungan nito. In fact, ito po yung madalas na i-comment or i-request sa atin. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, huwag na huwag po natin kalimutang mag-subscribe and syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga kapapong, tayo po ay nag-upload, tumutulong po tayo, nagbibigay po tayo ng assistance sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Madalas kasing tinatanong sa mga coaching session natin or even directly sa mga comment section kung bakit nangyayari ang phenomenon na to. Bakit ba dati ay parang okay naman, then nagsimula na pong baliwalain ako ng ex ko at ano ang dapat kong gawin? I suggest na medyo tumambay, to stick around muna tayo mga kapapong dahil yung pangatlo ay siguradong ikagugulat mo. And for some, alam kong marami po ang matutuwa at gustong marinig ito mga utol dahil ito po ay totoo. Number one, maaaring ang ex po natin ay nasa bago ng relasyon. May karelasyon na or may umagaw po ng kanyang atensyon. Madalas sinasabi ko po na hindi ako masyadong naniniwala or pabor dun sa tinatawag na fall out of love. Mas naniniwala po kasi ako sa third party. I understand na tayo po ay medyo upset na marinig ito mga utol. Perhaps, ito nga yung matagal na nating iniisip at iniiwasan natin mangyari. Pero ang purpose ng videong ito ay makatulong directly, kaya mahalagang maintindihan po natin. Kung wala naman po kasing pinanggagalingan na dahilan or wala kayong maisip na rason kung bakit nangyayari ito mga utol, and all of a sudden ang ex mo ay biglang parang nai-rechannel yung kanyang pag-iisip. Technically, parang wala nang interes sa atin at parang interesado sa ibang bagay na hindi naman masabi sa atin. Di natin pwedeng alisin yung senaryo na ito po ay third party or ibang tao dahil maaaring nakatuon na doon ang atensyon ng ex mo and basically nakita naman po tayo as an obstacle. Unti-unting nawawala naman po yung focus sa atin at nalilipat nga po sa iba. Madali mo ma-identify ito dahil nga po kung wala naman panggagalingan, sa palagay mo naman ay wala kayo dun sa tinatawag na mid-relationship crisis na pinapaliwanag ko sa mga coaching session ko. At sa walang kadahilanan ay biglang nag-focus ang ex mo at nawala ang atensyon sa'yo mga utol. Hindi ka naman dapat mag-alala dito or mag-overthink dahil alam naman po natin ito po ay tinatawag nating wrong relationship. Meaning pumasok or nakuha ang atensyon ng ex mo while ongoing, while on process ang breakup ninyo, or even kayo nga po ay nasa struggles pa ngayon. On both side mga utol, so masasabi nga po natin na ang ex mo ay hindi one hundred Emotionally free pa yan. May mga attachment at may mga link pa po yung nafe-feel. It's just na probably someone took their attention at nararamdaman niya masaya siya doon. Siguro nga po dahil dinadagdagan natin ng pressure, for example, baka nafe-feel natin yung negativity at medyo inaaway natin ang ex natin or ang ating karelasyon. All we need to do is to stop. Alisin po natin yung pressure na yon at i-validate po natin. I-point out po natin, intindihin po natin, paramdam natin sa ex natin na siya po ay basically heard. And then you can just continue fulfilling yung ating life, mga kapatid. Hindi tayo dapat nagmamakaawa doon, hindi tayo dapat nagbebeg doon, or even nagpapakita po ng panic at takot sa nangyayari. Dahil unfortunately, lalo lang pong lalayo yung emotions ng ex mo sa'yo at lalong makikita ka nga niya as hindrance or obstacle. Huwag mong kalimutang iparamdam sa ex mo yung importance mo, mga utol, para magkaroon siya ng doubt or self-doubt nga po sa kanyang ginagawa. Huwag mong tulungan ang ex mo na ma-justify that leaving you is the best thing to do. Kasi kung halimbawang sabihin na nating confirm na meron ng third party, mga utol, di natural, nandun yung point kung saan nagkakaroon siya ng comparison and possibly confusion. Kaya kung tayo po ay magse-self-destruct, sisirain po natin yung ating approach sa ex mo, aawayin natin siya, sisitahin natin siya, pagagalitan natin siya, and technically, pe-pressurein natin siya. Unti-unti pong mai-eliminate at mababawasan po yung ating halaga. Kaya as much as possible, do not try to fix the problem, mga utol, dahil by nature, bababa nga po ang tingin sa atin. Best thing to do kung ikaw ay naguguluhan, walk away. Second, kung binabaliwala, ini-ignore, or yung masama nito, yung binlock, sinarado na ng ex mo lahat ng options papunta sa kanya, mga utol, don't overthink. Huwag tayo mag-overthink at malungkot kagad dito. Tignan natin ang ating sarili sa salamin. Baka naman mamaya kinukulit, binabother, binobombard natin ang ex natin sa kasalukuyang siya nga po ay nag-iisip. Natural, kahit po sino, kahit po mga malalapit sa atin or even magulang kaibigan natin or even ikaw, mga utol, ayaw mo nang pinipressure ka kahit sabihin na nga po natin na ikaw ay may legit na feelings pa rin. Siyempre gagana yung fight and flight mode ng isang tao. Human nature, ikaw ay aalis, mga utol, pag ikaw po ay nai-stress. Kaya most probably ito po ang nangyayari kung patuloy po natin kinukulit ang ex mo sa pamamagitan nga po ng pagbeg, paghabol, pag-chase sa kanya. Simple lang naman ang kasagutan dito, mga utol, stop. Dahil nga sa patuloy natin paghabol sa kanya, ay negatively nafe-feed din natin at nabuboost din natin ang ego ng mga ex natin. At yan ang kasagutan, kaya siya po ay parang stubborn at napakataas ng ego sa ngayon. Hindi po saying, but it's a fact na kung ganito ang attitude ng ex mo, tayo po ang may kagagawan nito. Unfortunately, tayo po ang nag-build ng ganitong character ng ex mo. Dahil nga po siguro patuloy na pagbow natin at paglagay po natin sa kanya sa pedestal. Maling-mali po ito, mga kapapong. Dahil kung ito po ay patuloy na ginagawa natin, for example, nakainom ka, message ka ng message, at matindi nito, voice message pa yung mga binibitawan, punong-puno ng email, At message ang ex mo tungkol sa nangyari sa inyo mga utol, ano po ang nagaganap. Natural, nagmumukhang guilty, pinamumukhang guilty, nararamdaman yung guilt feelings ng ex mo, at kahit sino pong tao mga utol by nature, ayaw natin ito. Bombarding your ex, sending messages na bakit mo nagawa sa akin to, alam mo ba sa ngayon ito po ang nangyari, nadamay na yung mga ganito and so on, ay actually pinaparamdam lang natin sa ex mo yung pagsisisi, yung regrets, yung guilt. Pinaparamdam natin na nabiktima niya tayo, na tayo po ay nasira. Kaya kung ito po ay nangyayari, natural lang siguro na tayo po ay sinasarado ng ex mo, binabaliwala ka niya, hindi siya makakita at makahanap ng sense of inspiration. Kahit nga po sinasabi ko sa mga coaching session natin, na nandun pa rin, for example, yung bit of interest na yan mga utol, na kamustahin, alalahanin, at i-accommodate ka ng ex mo. Pero nagdadalawang isip siyang gawin dahil nga po patuloy po natin siyang ini-interrogate, binabother, pine-pressure. Kaya once again, ito po ay mali. Ang kailangan natin gawin dito mga utol, immediately ay i-validate mo yung feelings ng ex mo. Iparamdam mo sa kanya yung respeto at hayaan mong dumaloy yung tiwala once again. Hindi mo naman kailangan magpasikat or patunayan. Ito po ay natural na mangyayari kung halimbawang tatahimik na po kayo at magpaparamdam nga po ng self-respect muna sa sarili natin. Madali pong magmamaterialize ito mga utol. All you need to do is radio silence. Number three, mahal ka pa ng ex mo. Mahal ka ng ex mo, kaya ito ay nangyayari. Alam niyo po, ito po ay napatunayan natin sa mga coaching session natin. Pag may lumalapit sa atin mga utol na nahihirapan, possible obsession, at talagang gusto maibalik yung ex nila, alam niyo po ang mga sinasuggest or naiisip nilang gawin is dumistance muna. Baliwalain ang ex nila nang sa ganon magkaroon ng realization or justification. Kaya it doesn't mean na pag ang ex mo ay binabaliwala ka o lumalayo sa'yo ay wala na siyang pagmamahal. In fact, maaaring ang opposite pa nga ang nangyayari, which is mahal ka ng ex mo. Ito po ay very common, lalong-lalo na nga po kung halimbawang kayo talaga ay nagsama. Nagkaroon ng mga pagkakataon na tumawa together, magplano, magsaya, at alam na alam mo naman talaga na minahal ka ng ex mo. Probably one hundred percent pa rin yung feelings na yon. It's just your ex is pretending to be over you. Dahil nga po kayo ay nasa breakup struggle, natural na hindi niya pwedeng ipakita na siya po ay apektado at umiiyak. Kadalasan by nature, ipapakita ng tao ay hindi siya naaapektuhan sa nangyaring breakup. Bakit? Because of pride. Kasi kadalasan, kahit na dumper yan mga utol, lagi ko nga po sinasabi na may feelings pa rin. Pero ayaw niyang kumonek sa atin dahil nga po iniiwasan niya yung guilt feelings. And also, gusto niyang panindigan at ayaw niya yung parang kino-question yung kanyang desisyon Kaya pinapatuloy niya yung breakup. Maaari din naman po na ang ex mo ay nagpapagaling sa'yo. Maaari din naman po na ang ex mo ay nasa healing process. For some reason, baka mas pinili niya yung breakup muna sa ngayon. But it doesn't mean na hindi ka na mahal ng ex mo. Sabi ko nga, baka feelings or pagmamahal, yung nagmo-motivate sa kanya papalayo. Kadalasan kasi, it's a direct message sa atin mga utol na parang ini-implement or parang sinisignal or sinasabi ng ex mo na magbago ka lang, maayos tayong dalawa. Alam ko to kung bakit mga kapatid dahil napakarami ko pong clients na mga dumper din. Lagi ko silang nakakausap. In fact, karamihan sa kanila mga utol ay patuloy na lumuluha hanggang sa ngayon. Kahit na sila po ang nakipaghiwalay, nararamdaman pa rin po nila yung sakit. At laging nasa isip po at pinag-uusapan nga po namin, kailangan lang po niyang magbago, coach. At pagka nangyari yon, hindi naman po masama o hindi naman po natin pwedeng alisin yung senaryo na magka-reconnect at magkabalikan. Takot po kasi ang karamihan sa kanila at iniisip nila na kung patuloy pa po ang relasyon, uulit at uulit lang po yung problema at negative thoughts sa isa't isa. Because of love, they just want you to improve at kailangan lang po nilang mag-level up yung relationship at magbago. At alam naman po natin na ito po ay mas madali or possible na mangyari kung kayo po ay both independent sa buhay-buhay. Which means, baka complicated yung kayo po ay dependable sa isa't isa at magkasama, kaya naisip ng ex mo in a matured way na dumistance at i-stop muna ang nangyayari. Pero obviously, and probably, nandun pa rin po yung kanyang pagmamahal sa'yo. Most likely naman, yes, dahil nga po sinasabi ko na you cannot unlove a person. Hindi naman po ito basta-basta nawawala, and the more you do, the more you try to pursue na siya po ay i-let go mga utol, lalo pong lumalalim at lalo pong nagiging stronger, tumitindi yung attachment niyo po sa taong ito. Again, the solution, provide the space. Ibigay mo to sa ex mo in a respectful way, kapatid. Hayaan mo munang kumalma at mag-isip-isip ang ex mo. Malinawan sa nangyari mga utol dahil talaga naman pong babalik pa rin siya sa'yo. Dahil ika nga, psychologically, magsasubside yung mga negative na yon at maiiwan nga po yung positive. Unti-unti niya makikita yung value natin. Unti-unti niya mararamdaman yung remorse and regrets ng pagkawala po natin. Kaya ito mga pinag-usapan natin ngayon mga utol ay napaka-importante. Hindi natin kailangan magpanik. Kailangan nating mas maintindihan at maunawaan kung bakit nangyayari ito. Hindi natin ito dapat ikagalit at lalong hindi po natin ito dapat suklian ng negative. Paminsan-minsan kasi dahil sa pikon, nagiging mas aggressive po tayo. Mali po ito mga kapapong. Maghunos dili kayo, mag-isip-isip po muna tayo, ikalma. Nang sa ganon, mas makaisip po tayo at mas luminaw po yung ating isipan. Ang videong ito mga kapapong ay napakalaki. Nang may tutulong kung halimbawang kayo nga po ay naguguluhan kung bakit biglang hininto, binaliwala at parang tinataboy ka ng ex mo. Just be patient. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo dyan. Bantayan po natin at syempre po alagaan po natin ang ating pamilya. God bless po. Maraming maraming salamat po. Papong T V.